Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Bali, ako po ay magpapakilala muna dahil bago po itong aking channel. So, sa sobrang inip po, naisip ko pong gumawa. Ako po si Ivan mula sa Burdeos. Ado, Burdeosin pala. <laughs> Ngayon po ay mag-uuling muna ako dahil wala naman po akong pagkakaabalahan ngayong araw. So ngayon, ado, ay maigi na rin mag-uling kaysa nakahilata. Ang uling po ay kadalasang gawa sa kahoy or sa bao po ng niyog. So ito pong aking gagawin ay mula sa bao ng niyog or kung tawagin po sa English ay coconut shell. So marami po ito dahil kakapagkopra lang po ng aking magulang. So hindi na po ako umabot dahil ako po ay nasa Lucena. Kaya ako na muna ang mag-uuling. Ayan po. Ako po ay anak ng magkukopra kaya maalam din po ako magkopra. Opo, alangan naman po hindi ako maalam ano. Aba, ay kung gano'n ay tatamad-tamad pala rin puging ito ah. Ay talaga naman, oh, may pagayon pa oh. Ayan po. So nag-aalis-alis lang po ng inip at yan ay medyo 4 na oras din po ang pag-iintay bago maging uling. So ayan po. So habang iniintay po natin na maging uling ay pinagmasdan po natin ang kagandahan ng kalikasan. Na yan po ang nagbibigay sa atin ng magandang hangin, fresh, para tayo makahinga. Makahinga sa ating mga problemang pinagdadaanan. Nang sa gayon din po ay maging magdulot sa atin ng masaya. Ano, masayang araw. <laughs> Ayan po, alangan naman, 4 na oras ka dyan tutulala. Aba, ay baka naman maisip mo na simula pagkapanganak mo hanggang sa iyong kinatatayuan ngayon ay kitulo na ang laway diyan, ano eh. Ayan po, so yan po ay puno ng bao. So mga ilang oras pa po at yan po ay magiging ganap na uling na atin pong magagamit sa ating pagluluto. Ano po, kami po ay ganyan lang po ang ginagamit sa pagluluto ng pagkain. Pagsasaing, pagluluto ng ulam. Opo, ganun din po sa ano, pwede na po yung ibenta. Kung mayaman-yaman kayo, ay di ibenta nyo. Kung nakakaya nyo ang bumili ng gasol, ibenta nyo. Pero kami po is ganyan po lang ginagamit namin. Ayun po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you for watching.